Mapang-inis din itong si Sarah Lahbati, eh, 'no? Talagang ano din, eh, hindi rin talaga matitigil ang mga kuwento tungkol sa kanila ng pamilya Gutierrez. Mapang-inis ang girl, 'di ba?
Alam mo Nay, meron siyang gustong patunayan talaga, eh. Kaya panay ang pa-flex niya ng mga kung anik-anik at Diyos ko nagba-viral sa TikTok ang kanyang mga ginagawa.
Mhm.
Kasi siyempre nag-aabang yung mga tao, eh, sa mga pino-post niya na sagot ito, parinig ito sa kabilang kampo, 'di ba?
Oo. At saka tama ba yung sisigaw ka na, "Tara na, magwaldas na tayo." 'Di ba?
Oo, kaya naman.
"Tara na, magwaldas na tayo," na ang pinag-ugatan po nito ay yung sinabi ni Tita Annabelle noon-noon pa, ilang buwan na nakararaan.
<laughs>
Habang nagpapakahirap ang kanyang anak sa pagtatrabaho, ayun naman yung isa waldas ng waldas. Pinanindigan na ni Sarah Lahbati at nagagalit ang nanay niya kapag ka may mga nagpo-post na, "Ano ka ba naman Sarah, sa halip na tumahimik ka na lang, huwag ka na kasing ganyan, flex ka pa ng flex." Pati ang ano, bank book niya, inilabas niya.
Mm. Kakaloka.
Ano 'to, gusto niya sabihin na, "Oy, di ko winawaldas ang pera ng ama ng mga anak ko, 'no?" Naku, Sarah Lahbati, pigilan mo ko, Romel Chika, pigilan mo ko.
Nay, please baka meron pang lumabas sa bibig mo.
'Di ba? Hindi na, pinag-isipan ko na 'yan.
Baon natin Nay.
Mula nung matanggap ko yung kuwento na yon, inisip ko na lang, wala namang lihim na hindi nalaladlad sa publiko, kaya bahala ng panahon ang humusga.
<laughs> Ay.
Pero kung pwede lang, Von, naku Von, mangliligalig tayo 'pag inilabas ko ito.
Naku. <chuckles>
Hay naku, nakakaloka.
Diyos ko.
Kaya makikita mo na ano, eh, yung wala talaga, eh, walang kahintuan nito, walang tuldok. Dahil sa halip na tumahimik na lang ano, ayan oh, flex pa ng flex ng kung ano-ano at saka nang-iinis, eh, mapamuwisit, 'di ba?
Opo, yung tawagin ka sa social media na Waldasera, patron saint of shopping, unbothered, 'di ba napaka-nega para sa kanya? Hindi pa ba siya naaano dun, nababahala na, "Naku, ititigil ko na 'to kasi parang sa'kin bumabalik lahat ng ginagawa ko."
Mm. Oo. At saka Romel, 'di ba karaniwan kapag may naghihiwalay na mag-asawa o magkarelasyon pa lang, nakukuha ng babae ang simpatya ng publiko. Pero napapansin ko unti-unti, hanggang sa sumagad na ngayon, sa halip na makuha ni Sarah Lahbati ang pakikipagsimpatya ng ating mga kababayan, siya ngayon oh, ang inuupak-upakan, 'di ba?
Naman. Correct. At saka Nay, 'di ba napansin mo
Siya ang inuupakan. Mm.
magmula nagkaroon ng social media, patas na ngayon ang mga lalaking bother ay yung mga lalaking naaano ng asawa, na dati panay babae lang ang kuwento, eh, na nanloloko ng asawang lalaki, pero ito antay.
At saka Romel, eto po, totoong-totoo 'to, iba na po ang panahon ngayon. Dati-dati kahit pitikin mo ang artista, tatahimik lang dahil wala silang way para makasagot.
Mm.
Ngayon, hindi. Isang kurot lang. Nakabulgar na sa buong bayan ang kanilang reaksyon dahil sa social media. Oh, ang tatapang na nila ngayon, di ba?
Mm.
Kaya kayo nagbubukas ng pintuan para kayo pasukin ng mga bisita na hindi nyo inaasahan. Kaya dapat sa inyo magsimula yung pananahimik. Tapos si Richard, walang sinasabi, walang ganong sinasabi laban sa kanya, di ba?
Mm.
Oh, yan.
Pero ito si babae talagang nagpo-provoke talagang, "Oh, eto pa ang sinasabi mong waldasera ko." Gano'n ang mga caption niya, "Oh, eto yung sinasabi mong waldasera ko, ah, oh eto."
Oo.
Mga ganyan.
Tara, magwaldas na tayo, di ba?
Oh. <laughs> 'Di ba?
Eto, sabi ni Boyzie Caragay, sutil yata si Lahbati, iniinis ba talaga ang ex-biyanan niya, knowing Tita Annabelle, hindi siya uubra. If you nga, eka nga, if you want war, I'll give you war. Di ba, Tita?
Ay.
Nako, Boyzie, yan ang kasunod natin ngayon na issue. Ayan, si Tita, naku po, si Neneng Putot Gensoli ng LA, grabe. Talaga rin naman, ibang klase, nakatutok na sila ng kanyang apo. Naipalagay ko po, she's playing mind game out of her bitterness. Yan po ang way niya to retaliate.
Hmm.
Malakas din po loob niya lumaban. Malamang po, may fallback siya kasi at yung tao na yon ang nagpapalakas ng loob niya. Ay nako, Dan Clavesillas, pigilan mo ako anak, pigilan mo ako.
<laughs>
Ayan. At sabi ni Iram Lia, ayan, na umihigop na siya ng mainit na kape. Ang bilis ng araw, pati mga issue sa showbiz, mabilis din. Sumusulpot kung saan, nako, napakainit na. At alam mo, ngayon na katatapos lang ni Lulu Malig sa kanyang trabaho, nag-aapura siya talaga pabalik sa kanyang bahay para live siyang makatutok ngayon ng CristyFerminute. At ganun din si Wating-Wating ng London.
Naku, ingat.
At sila daw ay ka-video call daw niya kahapon sina Katrina Karim, Mariel MMM, Donna ng Saudi Arabia at Isay ng Qatar.
Hmm.
Kahit may work, Gina G pa rin kami sa chika. Masayang masaya sila nanay dahil sa CFM at SNN. Hindi na mapigilan ang pagkalat ng pandemic Marites. Thank you nanay sa inyo ni Romel dahil sa CFM, we are connected. Hindi ako titigil na hanapin.
Wow, thank you po.
Hindi ako titigil na hanapin ang mga iba pang adik sa CFM at SNN.
<laughs>
Nag-umpisa na po kami maghanap hanggang sa kasuluk-sulukan ng buong mundo. Thank you and love you, nanay ko. Thank you. Wating-wating, ibang klase ka rin. Grabe ka rin.
<chuckles>
Oo, grabe talaga. Nag-aapuro sila sa trabaho para makatutok. Iba kasi yung live mo at tunghayan eh.
Una ka makakaalam, Kesa sa magre-replay ka lang muna, no?
Totoo, first hand, oo.
Eto, sabi ni Tita Nene Ulanday, lumilitaw ng unti-unti ang tunay na kulay ni Sarah Lahbati at parinig ng parinig pa. Akala ko pa naman nung una, tahimik lang ang imahe niya. Tita Nene, wala po naman na itatago. Kung ano yung naturalesa, na-e-enhance lang po.
Hmm.
Pero lilitaw yan kalaunan. Okay, dito na tayo sa sagot naman ni Tita Annabelle Rama. Okay, Romel, ikaw ang kumutsero sa biyaheng ito.
<chuckles> Naku, pang-ilang beses na bang pagsagot ito ni Tita Annabelle sa mga post ni Sarah, hindi pa siya nadala. 'Di ba yung sinabi na natatandaan pa natin yung sinabi ni Tita Annabelle, "Ayoko rin ikaw maging manugang." 'Di ba yung mga ganyan? Oh.
Hindi bagay sa'yo ang apelyido Gutierrez.
<chuckles> Apelyido Gutie oh, 'di ba yung mga ganyan?
Hindi ka bagay sa pamilya namin at etong pinakamatindi, ang kapal ng mukha mo.
Ano, eto na.
O, di ba?
Aray ko, mm.
Ang kapal ng mukha mo. Parang ang sinabi niya pa na, buti nga nakatiis sa'yo yung anak ko eh, na makisama eh, di ba?
Oo.
O. Eh, ang dami-dami kayang kwento, ang dami-dami kayang kwento ni Tita Annabelle, pinigilan lang siya ng lawyer.
Correct, alam mo yun sa